Pagdating sa sports, hinding-hindi maiiwasan ang mga injuries. Pero hindi ito nagpahinto kay Samantha Kyle Catantan para maging kauna-unahang homegrown Filipina fencer na maglalaro sa Olympics. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Ngayong 2024 Olympics, magbabalik ang fencing sa Paris, France na isa sa mga itinuturing na birthplace ng naturang combat sport. Dito magsasama-sama ang mga pinakamahusay na fencers sa buong mundo, kabilang na ang Filipina fencer na bumura sa 32-year drought ng Pilipinas sa Olimpiada. Wala nang iba kundi ang top women's foil fencer ng Pilipinas na si Samantha Kyle Catantan.
Very blessed po and thankful kasi nga po, ang tagal po eh, nung huli pong meron tayong nakapasok na Filipino po sa Olympics when it comes to fencing. I wouldn't say po that I made it. We made it.
Nakakolekta na si Catantan ng iba't ibang kulay ng medalya sa iba't ibang mga continental at world championships, kabilang na ang kanyang kauna-unahang gintong medalya para sa women's foil sa 2021 Hanoi Southeast Asian Games. Taong 2021 din nang muntikan nang makapasok si Catantan sa Tokyo Olympics. Pero kinapos si Catantan sa Asia-Oceania Olympic Qualification na ginanap sa Uzbekistan noong taon na iyon, subalit umuwi naman siya bitbit ang bronze medal. Matapos ang qualifiers, agad na nagbalik ensayo si Catantan para paghandaan ang mga parating na torneo bago ang Paris Olympics. Kabilang dito ang 32nd Southeast Asian Games na ginanap sa Cambodia noong 2023. Pero sa kasamaang palad, nagtamo si Catantan ng ACL injury sa kanyang semifinal bout sa SEA Games at di na niya nagawang madepensahan ang kanyang ginto para sa women's foil. Dahil sa injury, ilang buwang natigil sa fencing si Catantan at hindi nakalahok sa serye ng Olympic qualifying tournaments noong nakaraang taon. Kasabay ng kanyang pagbalik sa dating lakas at forma, hindi nawala ang kagustuhan ni Catantan na makapaglaro sa Olympics ngayong taon. Kaya naglakas loob siya na bumalik sa kanyang national team duties at lumahok sa Asia-Oceania Olympic Qualifier sa Fujairah, United Arab Emirates. Nitong Abril lamang nang gumawa ng kasaysayan si Catantan bilang kauna-unahang Filipina fencer na lalaro sa Olympics, kasunod ng kanyang dramatic comeback victory kontra kay Sofia Octavia ng Kazakhstan.
God answered prayer po talaga na makaabot ako sa tournament.
Magandang halimbawa si Catantan sa di matatawarang determinasyon ng ating mga atletang Pilipino na kahit ilang beses mang bumagsak, patuloy na babangon hanggang sa makamit ang tagumpay. Yan ang patuloy na dadalhin ni Catantan hindi lamang sa Paris Olympics kundi maging sa sunod pa niyang mga laban.
Ako po si Samantha Catantan, isang fencer at Olympian, lumalaban para sa bayan.
Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.